Mga secret para mapatagal ang buhay ng engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and actually may nagtanong lang sa atin ano, at yung question niya is ano daw ba yung mga sikreto para mapatagal ang buhay ng makina o yung engine ano. Actually kasi nagpost ako nung aking three hundred thousand kilometers na Mitsubishi Mirage, and yun nga, hindi pa na-open yung makina at yung transmission. At ang question nila dun is, paano daw ba ma-achieve yung ganong katibay na makina? Uh, ano daw ba yung sekreto? No? Well, actually, proper maintenance lang talaga yung sekreto, no? If you watch most of my video, ito naman talaga yung uh, binibigay kong idea sa inyo, no? Yung, yung ma-enjoy ninyo yung car with a minimal cost. Okay, so ano ba yung mga sikreto na nga na yun, no? Well, actually, hindi naman secret eh. Yung nga, maintenance. So, halimbawa, sa engine, ano? Make sure lang na chine-change oil nyo yan based dun sa oil na nilagay ninyo. Like, for example, sa akin, most of my uh, change oil is mineral. So, every five thousand kilometers or every three months, eh talagang nag-change oil ako. And minsan, gumagamit din ako ng semi-synthetic. Eh yun naman is around seven to eight thousand kilometers, eh nire-replace ko na talaga yan. May mga pagkakataon din na nagpo-fully synthetic din ako pag medyo tamad na tamad talaga ako mag-change oil. Yun naman every ten thousand kilometers or six months. Then, sa transmission naman, ang standard ko talaga is every forty thousand kilometers or two years. Kung ano man yung mauna, no? forty thousand kilometers or two years. Kung ito, dahil nga ito ay matic, uh, may kasama yan na filter. So, kailangan nyo ring palitan yung filter every change oil ng transmission. Then, pangatlo na inaalagaan ko talaga dyan is yung coolant. So, make sure lang na gumamit kayo ng proper coolant at lagi nyong imi-, imo-monitor yung inyong coolant. Huwag nyong pababayaan na madidrain ng coolant. So, yun lang naman yung pinaka sikreto, no? Actually, hindi naman secret yun, di ba? Paano mapapatagal ang inyong makina? Ah, isa sa pinaka, ah, pinaka-iiwasan mo lang pag kayo ay nagkaroon ng sasakyan ay mag-overheat ang inyong sasakyan. So, kung sakali man, o as much as possible nga sana, bago pa mag-overheat yung sasakyan, kung hindi nyo alam yung gagawin, itabi nyo na, i-off nyo agad. At, at kung maaari, dun servicean sa area kung saan ka man nakatigil o ipatowing mo. Okay, kasi yan ang isa sa mga major reason kung bakit nasisira ang makina pag nag-o-overheat ang sasakyan, then continuous na ginagamit.
So yun lang yung pinaka ano. So kung sakali man, proper maintenance, pagdating sa overheat, eh ito, ito yung pinaka-aalagaan ninyo. So ako, standard ko naman para hindi ko ma-experience yung overheat. Uh, like for example ito, front wheel drive to, may auxiliary fan motor, around seventy to eighty thousand kilometers, nagpapalit na talaga ako ng auxiliary fan motor para uh, hindi ko na ma-experience yung pagkasira ng auxiliary fan motor. Isa yan sa mga common reason ano, kung bakit nag-o-overheat ang sasakyan. Pag pumal-, pag pumasok ka na ng mga seven to eighty thousand kilometers, pwedeng masira na anytime soon yung auxiliary fan motor mo at yun ay magko-cause ng overheat, no? So yun mga paps, no, yun lang naman yung pinaka guidelines. Ah, by the way, ito isang ano pa pala. Ah, para sy-, syempre para kung sakali man ano na pag tumatanda naman yung kotse, may mga pagkakataon na nagkakaroon na yan ng mga leak. So ako, every time na aalis ako doon sa garahe ko, I check o gin-, ah, sabi tinitignan ko lang kung may mark ng oil dun sa sahig. Okay? Then as much as possible, kung pagka-start ng sasakyan, inaayahan ko lang, hinahayaan ko lang siyang mag-idle. Mga two to three minutes lang din naman. Then, uh, pag tinakbo ko naman siya, kahit meron na, meron pa rin siyang, uh, blue or green temperature sign, hindi ko muna binibirit yan. Hinahayaan ko lang mag-roll. So, yun lang naman yung mga way ano, para mas mapatagal ang inyong engine at transmission. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.